Sa napakagandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao.
Talay na ni Roger. Mo.
So sa umagang ito, ito na po ang ating update sa ating pangpitong harvest, no?
Magbili lang kami ng pansit canton sa maanghang na kampang.
Kung saan uh, ito po ang ating inasahan na pinakamarami sa ating harvest sa one thousand three ka puno mga ka-farmers.
Ay makubululkit kalakong Isang sampiyong na.
Kaya siguro ito, no, estimated natin na mga one thousand four, no, kilos ang ating mapipitas, ating na-harvest ating one three kapuno.
Mon. Wala na sila na. Bululkit tayo sa labaw.
So napakaganda po at uh, napakakintab ang bunga po ng ating mistisa kahit uh, inuulan tayo tatlong araw na dahil sa bagyong Crising.
Kuya.
So yung ampalaya natin, nang ibabaw pa din ang kagandahan. So sobrang kintab oh, ang mga bunga.
Kahit maulan.
So ang variety po ng ating ampalaya, ito po ang
Maganda talaga tong
Kahit
mestisa F one po
ampalaya
maulan, pogi pa rin.
ng S W C Company.
namin because the variety is mestiza ang guwapa.
Ayan po.
Oh no!
Murag siya. Murag si D C, gwapa.
Hi guys. Ilaw ng tahanan. Ah, shout out dili kong Bululkit.
Ah, dose kilos.
Ayan po.
Nasa naman si Bululkit?
Hey guys.
Na, nagpauraray na si Bululkit sa mga ma... Shout out kong Bululkit.
Ito po mga ka-farmers, si ka-farmer Dongkoy. Hello Dongkoy, magandang umaga.
Hello guys, what's up sa linyo? Naman ni Linyo guys.
Yan. Kasama po ang ating isang vlogger na kasikwenta na agay kapas mo.
Shout out din
At saka si Boy Kape, wala na, si Boy Kulot na lang ang nipuli. At saka si Dong Ariel. Okay.
Dong, di lagi si Don Ariel lagi, si Don Sisley.
Siya ang kakanta mamaya.
Asilia.
At saka, ka-farmer, anong pangalan mo?
Dong ko, ay si Pan Perino.
Ah, malaw na si, malaw na si Bululkit guys.
<laughs> Si Bululkit. Yan po no mga ka-farmers, ang dami pa namin kailangan i-bundle. Tapos nasa one hundred pa ang na-i-bundle namin.
Abot to si Ate Rod eh.
Ayan no.
Ingon to si Ate Rod. Natay. Maganda po na yung mga sakop.
So maganda na po kasi marami na ha, ang ating harvest.
Guys, file mo guys. Muna ni amin mo pag-file guys.
Yan no, ang nanaon ko no guys, ya pagtimbang nako kay kulang guys.
Ang gaganda ng ating mga ka-farmers, mga ka-viewers, mga ka-harvesters.
<laughs> Ayan na.
Ito na po.
Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.
Bye-bye.
Bye-bye.